Nagbabala ang mga opisyal ng North Luzon Expressway sa mga motorista na bibiyahe ngayong Semana Santa na mag-ingat sa grupo ng mga teenager na namamato sa N L E X. Ito ay matapos na pagbabatuhin ng isang bus sa bahagi ng N L E X, Meycauayan at Valenzuela. Exclusive nagpapatrol si Doland Castro.
Napahinto na lamang sa gilid ng N L E X Meycauayan at Valenzuela ang bus na ito, kung saan sakay din kami ng aking misis. Galing kami sa outing sa Pangasinan at pauwi na ng Maynila, kasama mga empleyado at pamilya ng isang ospital sa Quezon City. Una inakalang sumabog lamang ang gulong ng bus, pero laking gulat nang makita na basag na pala ang bintana sa kanang bahagi ng bus. Nagsitakbuhan naman patakas ang mga nambato.
Mga bata po. Yun sila yun? Tatlo sila eh. Mga trip-trip lang siguro nga. Hindi naman ba bata na maliliit yan.
Sinubukan namang hanapin ng N L E X sa C C T V ang insidente, pero hindi raw ito nahagip ng kamera. Kanina, kasama ang security force ng N L E X, binalikan namin ang lugar, pero tila walang may kakilala sa grupo.
Wala akong nakikita nababato.
Sa nangyari, nagbabala ang mga opisyal ng N L E X sa mga motorista.
Kailangan talaga i-report dito sa traffic control room namin para gayon eh ma-dispatchan ng tugis dito sa mga gumagawa nito. Agad-agad uh, matatawagan din namin yung uh, mga pulis.
Nanawagan naman ang mga pasahero para sa agarang solusyon dito. Sa ngayon, pag-aaralan ng management ng N L E X kung dapat nakabantaasan ang mga bakod dito o di naman kaya maglagay ng net para maiwasan ang mga insidenteng gaya nito. Habang kanila naman pinapaalalahanan ng mga motorista na mag-report kaagad sa kanilang hotline three five thousand sakali makaengkwentro ng ganitong klase mga problema. Doland Castro, Patrol ng Pilipino.